Hi, sir! Good evening po. Narinig niyo ako, sir?
Kuya, hindi ka naman nag-vlog, no?
Nagbablog po.
Okay. <laughs> Okay lang.
Okay lang ba? Okay lang. <laughs> Si Kuya. Ano, Papsi, ingat! Okay, bye-bye.
Dapat may karaoke, kuya.
Oh, ay, kakanta kayo, sir. <laughs> Parang may napanood ako niyan.
Wala lang, para habang bumabiyahe. <laughs>
Oo. Ay, nako, sayang. Kaka-order ko pa lang, sir, nung mic.
Ah,
Wala pa, hindi pa dumarating.
oo, dyan na lang ako titingin, no? Dyan kami kakanta.
Oo. Ay, maganda yung bongga. Gusto ko yun, sir. Sana next time masakay ulit ko kayo para ano, kanta-kanta nyo ako.
Oo, sige. Ah, pero dito-dito ka lang ba?
Opo, Pasig lang rin ako. Wala bang sample muna dyan, sir? Sample lang? <laughs>
Wala. <laughs>
Nakaraang customer ko kumanta eh.
Pressure naman.
<laughs> Dapat meron ako singing contest pala dito, no, sir?
Oo, correct. May mga entry yung mga ano.
No? Correct. Ano ba yung mga kinakanta nyo usually, sir?
Depende pag kunyari yung ayaw nila kantahin sa
Yung mga masasakit, ganon.
sasalo, gano'n.
Ah, ganon. Ay, singerist.
<laughs>
Tagalog, English ba yung kinakanta mo, sir?
Oo, mga gano'n.
1 in a million yan. Siyempre. Oh. <laughs> Alam ko yan.
Oo. Guys, sana ma-part 2. <laughs>
<laughs> Uy, patikim lang ng part 1, oh. Preview lang. Ano nga abangan nila sa part 2? Diba? 1 in a million. Grabe guys, meron na naman tayong naisakay na singerist. Talented talaga yung mga customer natin. Matagal ka na kumakanta, sir?
Hindi, ano lang, sa banyo. <laughs>
Uy, wag ako, sir. <laughs>
Ay, yung Spotify ko nandun eh. Blanco kasi ako ngayon eh.
Ay, ganun.
<laughs>
How sad naman guys, di natin maririnig yung boses ni sir. Second time na may kakanta, oh. Di bale, tatagalan pa natin. Malay nyo, ma-convince natin. Diba? Wala naman lang kahit Tagalog dyan, sir. Kahit ano, yung mga basic-basic mo lang. Malapit ka na, oh, 520 meters. <laughs> Ang tagal ko nag-antay, Diyos ko.
Wala na ubos yung, ganito talaga pag inuman.
<laughs>
Matagal yung mamimili ng kanta bago umano, kumanta, di ba?
Oo, tas inaano mo pa, yung tinatype mo pa yung ano.
Oo. <laughs>
Kaloka si sir, wala na. Malapit na siya, guys.
Oh, sorry guys, nabitin kami pero next time.
Sorry guys, sorry. Maybe next time, masakay natin ulit si sir, di ba? Wala talaga, hindi talaga hindi.
Wala talaga. <laughs> Sorry Kuya Pagod.
<laughs> Grabe.
Pasensya na guys, pagod.
Ah, sige, okay lang.
Wala lang sir.
Okay lang po. Dito, sir? Okay, sige po.
Ano na po?
Wait lang, sir, ah. Wait lang po, wait lang.
Wait lang, sir. Yan. Okay, sir. Thank you so much po. Nag-enjoy ako sa rides natin.
Oh, thank you din. <chuckles>
<laughs> Tuwing ganitong oras ba kayo umuwi, sir? Okay. Yes po.
Thank you po.
Thank you so much, sir. Ah, sige po. Eto po. Bigyan kita sticker, sir. Ay. <laughs> Thank you so much, sir. Thank you po. Next time, ha. May pakanta na tayo, ha. <laughs> Wala. Hindi nakakanta si sir. Sobrang kakahanap niya. Hindi siya prepared sa atin. Well, anyways, baka masakay pa rin natin si sir. So, let's look for another booking. Tower 3 po, sir. Ah, ito po. Okay lang kay sir?
Okey naman po, thank you.
Ah, kasya, kasya. Sir, pag may alam kayong ano na daan, sir, sabihan niyo po ako, ha.
Ah, sige po.
Ay, thank you po. Sukli, sir. Ah, thank you so much po. God bless po. 100. Di kami nag-uusap ni sir. Kasi feeling ko may kausap siya sa phone. Ano, Paps? Gcash, Paps? Naku, yun nga. Wala ako, Paps. Tingnan mo. Hindi ako nagbibiro. Wala, Paps. Tingnan mo. Papakita ko sa Gcash ko, ah. Wala. Kagabi pa ako walang Gcash, eh. Hindi ako nakapagbukas ngayon kasi alam ko wala na ring laman, eh. Ayun, Paps. Oh, may pumasok, oh. 3:47. Gusto mo? Tara. Sige, sige. Hindi ko alam, Paps, eh. Biyahe lang ako ng biyahe, eh. Magkano ba? 200? Ano number mo, Paps? Yan, Paps. Very good ka, Paps, ah. Sige. Pakarami ka at pakahayo ka. <laughs> Ay, napasama ka sa vlog ko. O, Paps, ingat ka. Pansapin sa ano. Okay, no problem. Sino-sino pa ba magtutulungan kung hindi?
Tayo-tayo lang.
Yeah! <laughs> Sakto yung banat, no? Ha? Sakto, no? Parang pinag-adya tayo ng panahon, Paps.
Sikat pa sa lugar namin, barangay kagawad ako dun eh.
Ah, talaga?
Andres pa.
Aba, shout out sa mga taga San Andres, Bukid,
Bukid. 772.
Kagawad, Bornok Bernas.
Burnok Bernas.
Ayun, no? Kagawad, baka naman.
Kakapanalo lang.
Ngayon? Ayos, sir, ah. Congrats, Kagawad. Minsan, dayo mo ako dun. Kagawad, bye-bye. Sean po, ma'am. Ha? C5 po ba? Ano po yung pangalan na nakabook? Sean? Ayun. C5, ma'am. Shower cap po. Ayan, may ano yan, ma'am, ha? Narinig niyo ako, ma'am?
Ah, opo.
Yan. Yung bag niyo, ma'am, gusto niyo ilagay ko sa ano?
Ah, okey lang po.
Okay lang dyan.
Opo.
Carry na yan, ano? Carry, carry boom boom na.
Ah. <chuckles>
<laughs> Pauwi na, ma'am.
Opo, yes, para makapagpahinga.
Oo nga. Pagpahinga ka na, mukhang ano, pagod ka na sa trabaho, be.
<laughs> That's true, 16 hours ba naman.
<laughs> Ay, 16 hours? Ano yan, be? Security?
<laughs> Double shift.
<laughs> Double shift ka. Ah, so, pahinga ka niya ng double shift din.
Yes po. Pero ano, 6 a.m.
Oo.
pa rin tomorrow.
6 a.m. pa rin ang pasok mo.
Yes, hanggang 12.
6 a.m. tomorrow? Mamaya na yun, be, ah.
<laughs>
Kamusta naman ang love life niyo? Sobra, sobra na susog na minsan namin yan.
Ah,
Sobra na trabaho ng insan namin yan.
hindi na nagkikita eh.
Oh, wala na kayong kita-kita, madam.
Wala na.
Si Boyfie, saan nag-work?
Ah, ano po siya, dito lang malapit.
Parang ano, alanganin yung mga sagot.
<laughs> Sa ano, sa may ano, Metro Bank, malapit lang po.
<laughs> Parang,
Pero ano sila eh, kasi ano, architect. So parang araw, parang ganon.
oo. Ah, architect. So siya. Kaya pala busy.
Opo, kaya okay lang yung balance.
Matagal na kayo? Matagal na kayo ni architect?
Opo, magto 2 years na din.
Oo. Ay, grabe ah. Paano bihira kayo magkita?
Ah, opo, kasi busy ako, busy din siya eh. So, okay.
Ah, ganun?
Opo. Tiwala-tiwala na lang.
Grabe, kung ako, hindi ako mapayag niyan, be. Diyos ko, kahit gaano ako ka-busy.
<laughs> Update, update na lang.
Ah, update, update na lang.
<laughs>
Ano yan? Kung dati nililigawan kita, bago pa lang tayo, kung maka-I love you ako, sobra pa sa kinakain mo ng kanin. Ngayon, oo, ngayon, lahat ng text mo, I love you, ganun.
Sunod-sunod.
Ngayon, wala na.
Pauwi na ako, okay.
<laughs> Grabe, ang lamig ng panahon.
<laughs> Ganun na lang. <laughs>
<laughs> Uy, oy, boyfriend ha, bumawi ka. Baka mapanood mo to.
Ay, ay.
Ay, gagi.
Baka maano ako, eme.
Baka maano.
Mapitik po ako sa ulo.
O, hindi naman siguro. Kasing edad mo ba si boyfie?
Ah, actually, mas matanda ako. Ay, ay.
Ay, ganun. Mas ahead ka.
Yes.
Huwag mo naman sabihin na matanda. Ahead na lang.
Mas mature na lang. <laughs>
<laughs> Okay lang. Dito ba?
Opo, dito lang po. Thank you po.
Thank you so much. Alright. Bye-bye, ma'am. Yung hairnet mo, pwede pa yan bukas. <laughs> Ganun siguro talaga mga kalogs, no? Alam niyo, iba-iba rin yung talaga yung tao eh. Hindi mo rin mape-predict yung tao. Actually kanina, yung mga nasakay natin, iba-ibang klase, iba-iba yung attitude nila, iba-iba yung feelings nila. Meron pagod na, papasok pa lang, ang taas pa ng energy, di ba? Dapat sa mga ganong sitwasyon mga kalogs, marunong tayong lumagay sa mood nila, no?
Tulad nun, si Sir, yung second to the last natin na nahatid, hindi halos nagsasalita pero papasok pa lang yun. Paano pa lang siya ng mood niya. So pagka ganun, late na yung mood niya eh. Kumbaga late ko na rin siya nakausap dahil while driving, while riding, eh may kachat siya, may kausap siya ganun. Ang hirap kaya kausap ng ano, may kachat. So napansin nyo mga kalogs, eh masaya lang ang biyahe natin for today, ano. At syempre, shoutout natin ang ND Rubber, ang gulong na talagang matibay. 23,000, 25,000 ang tinatakbo sa akin yan. At syempre, ang V-Lane from 01. Nandyan ang Jabber mga kalog, shoutout ko na rin yan. Jabber Motocom ang gamit natin. Ayan, Racing Boy ang gamit nating mic. Racing Boy mic, panalo yan, best. Top 1 langis natin, top 1. Ulo, wala nang daanan dito. Syempre, ang number 1, Graffiti, diba? Ryzen helmet natin. At syempre, ang Kobe, mahal na mahal natin yan, best. Kobe Motocare Sports. Yan. At abangan nyo mga kalogs, may bago tayong kasama sa biyahe natin. I'm so proud na naging part ako nito. This is my big, big dream mga kalogs. Nung ako ay nagsisimula pa lang mag-vlog. Big dream ko talaga to mga kalogs. Sobrang pangarap na pangarap ko. Ito, mapabilang dito. Kaya abangan nyo mga kalogs.
May daan ba dito?
At syempre, huwag natin kakalimutan yung Yam, diba? Sticker natin yan. Yan ang Yam sticker. Yan.
Well,
Anyways, bago pa natin to tapusin mga kalog, tandaan nyo, it's always been your Jet Gaspar Vlogs na nagsasabing, hindi habang buhay nandito tayo at hindi habang buhay mga kalogs, ganito tayo.
bago.
Always share the good vibes.
In time, you know everything we've lost comes home again, and I will grab onto your arm a little stronger than we were before, than we were before.